Shocking! Ganito pala plinano ng Israel ang matinding pag-atake sa Iran. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa madaling araw ng alas-2, inilunsad ng Israel ang isang malakihang pag-atake laban sa Iran na tinawag nilang Days of Repentance. Mahigit 80 eroplanong pandigma ang sumabak sa misyong ito at ang mga rutang ginamit ng Israeli Air Force upang salakayin ang Iran ay masusing pinlano. Bagaman direkta ang mga rutang ito ay kailangan ng malalim na kalkulasyon para sa air refueling at pagtutugma ng mga atakeng sasakyang panghimpapawid habang dumadaan sa Jordan, Syria at Iraq. Bilang bahagi ng kanilang estratehiya, ginawa rin nila ang pag-neutralize sa mga posibleng banta sa air defense sa Syria at Iraq para masigurong ligtas silang makakabalik kung sakaling sila'y atakihin. Ang kanilang misyon ay nakapaloob sa tatlong bugso ng pag-atake. Sa unang bugso, nakapokus ang Israel sa pagsira sa mga pangunahing pasilidad ng air defense ng Iran. Tinarget ng Israeli Air Force ang mga surface-to-air missiles or SAM sites, radar installations at mga pangunahing sentro ng depensa sa Tehran, Elam at Khuzestan. Mahalagang bahagi ng estratehiya ng Israel na pababain ang kakayahan ng Iran na mabilis na magresponde sa kanilang pag-atake. Kaya naman ang pangunahing hakbang ay patumbahin ang mga sistemang nagbibigay ng maagang babala laban sa mga paparating na sasakyang panghimpapawid. Ang mga radar installations at SAM sites ay pangunahing depensa ng Iran laban sa mga pag-atake mula sa himpapawid. Sa pagsira sa mga ito ay binigyang daan ng Israel ang mas mataas na tagumpay sa mga susunod na bugso ng kanilang atake. Ginamitan nila ng mga F-35 fighter jets at F-16 air defense jets upang maabot ang mga target na ito. Ang mga F-35 ay may stealth capability na nagpapahintulot sa kanila na lumipad ng hindi agad natutunton ng mga radar ng Iran, habang ang F-16 ay may advanced countermeasures upang makaiwas sa mga missiles ng Iran sakaling magkaroon ng pagtugis. Bilang bahagi rin ng kanilang estratehiya, nagsagawa ng mga coordinated air refueling ang mga Israeli jets upang tiyakin ang mga sasakyang panghimpapawid ay may sapat na gasolina para sa isang mabilis na pag-alis sakaling may banta mula sa Iranian air defense. Ang mga SAM sites at radar installations sa mga lugar tulad ng Tehran ay particular na mahalaga dahil ito ang mga pangunahing lungsod na maaaring magbigay ng suporta sa pangkalahatang air defense ng bansa. Ang ikalawang bugso naman ng pag-atake ay mas malawak ang layunin. Tinarget ng Israel ang mga ballistic missiles na nasa arsenal ng Iran, kabilang ang mga pasilidad na nasa paligid ng Tehran at ilang mga base sa labas ng lungsod. Ang layunin ng Israel ay tiyaking hindi makakapaglunsad ng retaliatory missile attacks ang Iran sakaling may pag-escalate sa kanilang komprontasyon.
Ang mga ballistic missiles ng Iran ay may kakayahang tumama sa mga lugar sa loob at labas ng rehiyon na may kakayahan ding magdala ng matinding pinsala sa kanilang mga target. Ang ilang mga base na may mga ballistic missiles tulad ng Shahab 3 ay nasa labas ng Tehran at may kakayahang umatake ng malalayong distansya. Ang Shahab 3 ay isang medium-range ballistic missiles ay basehan ng mga ballistic missiles ng Iran at may kakayahang umabot ng mga 2,000 kilometro, sapat upang maabot ang mga base ng Israel. Kasama sa ikalawang bugso ang pagsalakay ng mga drones na naglalayong pumasok sa mahigpit na binabantayang Parchin Military Base. Isa sa mga drones ay matagumpay na nakapasok at nakapagpabagsak ng missile sa baseng iyon, habang ang iba ay na-intercept at nasira ng Iranian Air Defense. Ang pag-atake sa Parchin ay bahagi ng mas malaking plano na wasakin ang kakayahan ng Iran sa paggawa at paglulunsad ng mga advanced missile systems, kabilang ang mga hypersonic missiles. Sa huling bugso ng pag-atake, ang focus ng Israel ay ang mga pangunahing pasilidad ng produksyon ng armas at logistics centers ng Iran. Tinarget ang mga barracks, pabrika ng armas at mga pasilidad ng logistikang militar, kabilang ang Kadiri Barracks sa Hassan Khan Castle, ang Missile Manufacturing and Preparation Center at ang Sepah Air Force Logistics Center. Napakahalaga ang hakbang na ito upang pigilan ang tuloy-tuloy na produksyon ng mga armas at upang maantala ang pagsuporta sa mga pwersang panghimpapawid at panlupa ng Iran. Isa sa mga pangunahing target sa ikatlong bugso ay ang Imam Ali Barracks, isang napakahalagang pasilidad para sa pagsasanay at logistikang militar. Ang intensyon ng Israel ay hindi lamang sirain ang mga missile production sites, kundi maging ang command structures ng Iran na sumusuporta sa kanilang mga pwersang militar. Ang mga pasilidad na ito ang nagsisilbing pangunahing taga-suporta sa produksyon ng mga missile systems na ginagamit ng Iran laban sa mga banta sa loob at labas ng bansa. Kasama rin sa mga target ang mga bagong ginawa ng Iran na Fatah 1 at Fatah 2 missiles, na mga advanced ballistic missiles na may kakayahang umabot sa high speed, malayo sa lupa at kayang makaiwas sa mga air defense systems ng Israel tulad ng Iron Dome at Arrow missiles. Ang mga Fatah missiles ay may kakayahan din na umikot at umiwas sa mga interceptor missiles sa pamamagitan ng mga aerodynamic control surfaces, dahilan upang maging mas epektibo at mahirap na masundan ng mga ito. Upang matiyak ang epektibong pagsalakay ng hindi kinakailangang makalapit sa mga target ng Iran, gumamit ang Israel ng ROKS missiles at LORA missiles. Ang ROKS ay isang next-generation standoff air-to-surface ballistic missiles na may kakayahan ng crew na kontrolin ito kahit na malapit na sa target.
Ang missiles na ito ay nagkaroon ng malaking papel sa mga bugso ng atake, lalo na sa mga high-risk na misyon kung saan kinakailangan ng precision strike nang hindi kinakailangang dumaan sa mainit na airspace ng Iran. Ang LORA ballistic missiles naman ay may kakayahang tamaan ang mga strategic assets sa teritoryo ng kalaban mula sa malalayong distansya. Dinisenyo ito upang magkaroon ng mabilis na pagtugon ng hindi kinakailangang tumagos sa air defense systems ng kalaban. Naglalaman din ang LORA missiles ng advanced GPS at inertial navigation systems na immune sa jamming, dahilan upang tiyak na tamaan ang mga sensitibong target sa Iran tulad ng mga bunkers at iba pang matitinding targets. Paano tumutugon ang Iran sa mga F-16 at F-35 fighter jets ng kanilang mga katunggali? Upang harapin ang mga makapangyarihang fighter jets tulad ng F-16 at F-35, hawak ng Iran ang kanilang tip of the spear o matibay na depensa laban sa mga modernong eroplano. Ang backbone ng Iranian Air Force ay ang mga American-made na F-4 Phantoms na may mahigit 64 sa bilang na binili pa noong panahon ng Shah ng Iran. Ang F-4 Phantom ang pangunahing attack aircraft ng Iran at bumubuo sa haligi ng kanilang himpapawid. Bukod dito ay may 40 na F-14 Tomcat ang Iran, isa pang American-made aircraft na kahit luma na ay kaya pa ring magbigay banta sa F-35. Mula naman sa Russia, bumili ang Iran ng humigit kumulang 30 MiG-29 multi-role fighter jets na orihinal na dinisenyo para labanan ng F-16. Para sa ikalawang bahagi ng kanilang depensa, may hawak ang Iran na S-300 Air Defense System na nagkakahalaga ng 800 million US dollars. Ang sistemang ito ay kayang madetect at maharang ang mga target sa layong 120 kilometro o 75 milya. Kung ilulunsad naman sa ballistic trajectory, kayang umabot nito ng hanggang 400 kilometro o 250 milya ang saklaw. Alamin naman natin ang proseso kung paano gumagana ang S-300 system. Una, ang Big Bird Long Range Surveillance Radar ang tumutukoy sa target mula sa malayo at kayang mag-track ng hanggang 300 na bagay ng sabay-sabay. Real-time itong ginagawa at pagkatapos, ipapasa nito ang impormasyon sa Command and Control Station para malaman kung ang target ay kaibigan o kaaway. Kapag nakumpirma ang kalaban ng target, maglalabas ng utos ang Command and Control Center sa mga launchers para simulan ang paglunsad ng angkop na missiles base sa layo at uri ng target. Sa bawat target, dalawang missiles ang inilulunsad para siguradong tumama. Kapag pumalya ang isa, ang pangalawang missiles ang tatapos sa trabaho. Ginagabayan ng engagement radar ang mga missiles sa target at lahat ng prosesong ito ay nagaganap ng real-time at tuloy-tuloy na ina-adjust ang trajectory ng missiles base sa kasalukuyang lokasyon ng target. Para naman sa mga mabababang lumilipad na banta tulad ng cruise missiles at UAVs, ang MISS system ang nagiging huling linya ng depensa.
Naglalabas ang command post ng mid-range missiles upang sirain ang mga ito, kayang i-track ng sistemang hanggang 300 na target at sabay-sabay na labanan ng 60 hanggang 80 na target. Talagang makikita natin ang pagiging komplikado ng Iranian air defense system sa kanilang battle regimen strategy. At para sa mas marami pang engineering at defense content, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Hanggang sa muli, kaibigan, maraming salamat sa panonood.